Ano-ano nga po ba ang mga pangunahing problema ng mga Pilipino na binibigyan ng solusyon ng A Y S? Ang nangunguna po dito ay ang pag-alis natin ng inconvenience sa ating mga kababayan sa paghahanap ng quality service na kailangan nila. Dati, kailangan mong tumawag, magtingin sa dyaryo, aabot ka ng dalawa, tatlong araw, minsan isang linggo para mapaayos lang ang sirang tubo sa bahay ninyo. Pero dito sa A Y S, lahat ng klase ng services gamit ang isang app, naka-geolocate na po. Kita mo na ang pinakamalapit sa inyong lugar. Ang dali, di ba? Pangalawa, isang problema din ang paghahanap ng mga reliable na mga service providers sa ating komunidad. Ang maganda po dito sa A Y S app, lahat po ng mga service providers natin ay matuturing po natin na trustworthy at reliable dahil dumaan po sila sa masusing interview at the same time rigorous screening processes. Kaya maisigurado po natin na mapagkakatiwalaan at quality ang mga ito. Sumunod na problema noon ay ang seguridad at safety ng mga kliyente o mga customers. Inaalis po natin yan dahil sa pamamagitan po ng A Y S app with our rigorous screening processes ay masisigurado po natin na na-verify natin na totoong mga skilled providers o service providers ang pupunta sa inyong bahay na may malinis na N B I clearance, police clearance, proof of competency, at dumaan sa psychological analysis ng ating mga H R. Tayo rin po ay nagbibigay ng solusyon sa limited access ng mga service providers dito sa ating bansa. Kung dati pahirapan makahanap ng serbisyo na kailangan mo, dito sa ating app, isang tap na lang, makikilala mo na sila. Sa time management issues ng ating mga customers or kliyente. Kung dati, tayo po ay nag-a-adjust sa oras na available lang ang ating service provider, with A Y S app, nabibigyan ka ng option makahanap ng service provider na compatible sa oras na kailangan mo. Isa rin